Tignan nyo guys, andito nga pala tayo sa may 11-7. <laughs> Bibili kasi ko dito ng makakain natin ngayong araw. Tara, pasok nga muna tayo dito guys. Uy, ang lamig naman dito mga tropa. Kaso nga lang boy, oh no, ang mahal naman nitong Coca-Cola, 5 pesos. Eh wala pa akong kapera-pera. Anong gagawin ko nito? Pwede ba mangutang dito sa 7 Evelyn? Kaso nga lang wala tayong mautangan dito mga tropa kasi wala naman yung nagbabantay. <laughs> Ako nako, mag-isip na lang tayo ng paraan, no? Wait lang. Uy, nakalagay pala dito. Pwede daw tayo mag-spawn ng jeep para daw magkapera tayo at bumiyahe. Kaso nga lang guys, umulan. Oh no! Pasok muna ako dito sa may loob mga tropa. Ano ba yan? Bakit naman biglang umulan? Pero okay lang yan. Bago nga pala tayo maglabas ng ating jeep mga tropa, parang realistic sa Philippines, eh wag nyo munang kalimutang i-like ang ating video. At mag-subscribe na rin pala kayo guys ha. Huwag nyo kalimutan yan. Maraming salamat. Para maisakay ka na sa jeep. Okay, dahil nakapag-subscribe ka na. Sige, kahit umuulan pa yan boy. Tara, maglalabas na ako ng jeep. <laughs> Teka, eto maglalabas tayo ng jeep mga tropa. Wait lang. Uy, eto na ba yung gagamitin kong jeep sa pamamasada? Aba, paaganda naman ito. Silipin nga natin yung loob. Kaso nga lang parang konti ah. What? <laughs> Pwede pala dito umupo. Kasi sobrang liit ng netong jeep na to. Madali lang mapuno. Kaya pwede ka sumabit. <laughs> Teka nga lang mga tropa, check nga natin yung ano natin, mga gulong. Uy, grabe, parang bato-bato tong gulong ko ah. Pwede pwede yan dito kahit basa yung kalsada. Lakas kasi ng ulan ngayon eh. Nabot pa ako ng ulan. Oh no! <laughs> Muntik na ako masagi ni tropa. Pinapakita ko pa nga sa kanila kung anong meron jeep ang meron ako eh. Pero sige, tatabi ko nga muna yung jeep natin mga tropa para hindi ako masagi. Pip pip, makikidaan lang. <laughs> Teka yan, park muna natin. Oh no, <laughs> ano yung gumagalaw-galaw dito mga tropa? Ay no. Ah, yung ano pala natin, pansalag sa tubig. Okay. So pwede pala natin check yung hood natin mga tropa. Ayan, tingnan natin ay no. Grabe yung makina natin. Mukhang okay na okay pa to. Pwede pwede na to ibiyahe. <laughs> Eh, teka. Wow, nagagandahan yung mga jeep nila dito ah. Ang taas ng gulong sa may likod. Tapos yung sa harap, ang liit-liit. <laughs> Pwede pala yun boy. <laughs> Pero sige mga tropa, wag na natin pansinin yung mga jeep nila kahit nagagandahan no. May mga ilaw sa ilalim. Ano yan? Disco. <laughs> Ang kailangan natin boy, eh makabiyahe tayo ng normal. Kaso nga lang boy, teka, parang pinapakialaman yung jeep ko ah. Ito yung jeep ni tropa, ang ganda. May mga ano, torotot. <laughs> Boy, malayo pa yung bagong taon. Ba't marami kang mga torotot dyan pare? Naku, naku, yun to siguro yung may-ari nito. What? Nagkaroon na lang bigla ng Christmas lights. Grabe, pampasko pala tong jeep ni tropa eh. Sana all. Pwede ba akong makiangkas dyan? Ako na lang taga-abot ng mga pamasahe. <laughs>
Hoy, umalis ka dito. Nagdi-design ako ng jeep ko eh. Huwag ka magulo.
What? Tingin lang ako ng jeep mo eh. Pinapakita ko nga sa kanila kung gaano kaganda ang jeep mo na parang Christmas lights. <laughs> Ang dami kasi mga disenyo, parang pailaw. <laughs> Pero wag na natin silang pansinin mga tropa. Parang masungit yun eh. I-close na natin yung hood ng jeep natin. Tapos eh sumakay na tayo dito.
Ayan, nakasakay na ako mga tropa. Simula ngayon, eh pupunta na daw tayo boy sa may station. Teka, maghanap nga tayo ng station dito mga tropa. Kaso nga lang, ang lakas ng ulan. Oh no! Ang dilim pa ng paligid. Bakit kasi gabi ko nagsimula magmaneho at mamasada? Guro, ops, ops, ops. Nako, nasagi ko yung sports car. Oh no! Ba't kasi may mga sports car na dumadaan dito? Dapat puro jeep lang eh. <laughs> Eto boy, nakaliko na ako. Naku, naku, ang dami ng mga sports car dito. Pero kahit sports car pa yan, eh mas mabilis pa rin yung jeep ko dyan boy. <laughs> Teka, punta tayo dun sa may stasyon. Eh no, nakikita nyo ba yan? Eh dito tayo maghihintay ng mga magiging pasahero natin boy. <laughs> Ano, handa na ba kayo sumakay sa akin? I-like mo na yung video. Tara tara, ito na, pupunta na tayo sa terminal. Ito na mga tropa, magsasakay na tayo. Let's go. Ayun, uy, may sumakay na sa akin. Ang dami ng mga sumasakay. Nice one. <laughs> Uy, ilan na pasahero natin? Nakakatatlo na ako eh. Ay, apat. Siguro okay na to. Wala nang sumasakay. Tara, saan kayo mga boss? Ibabiyahe ko na kayo ah. <laughs> Teka, saan nga ba tayo pupunta ito? Punta natin sila daw sa may kabilang istasyon para magbaba daw tayo ng pasahero. <laughs> Ito, dire-diretso lang natin to. May nitro ba? Uy, grabe ang bilis ng jeep ko boy. Oh no. Ako dapat pala dahan-dahan lang kasi marami tayong mga sakay na pasahero. Ay, dito na ba? Sino bababa dito? Teka, may bumababa yun. May mga sumakay pa. Lalo atang mapupuno yung jeep natin ito mga tropa. Ay no, ops, mapupuno na. Wala nang bakante. Tama na yan, wag na kayong pumasok. <laughs> Tignan nyo guys, oh, merong nakasabit na isang pasahero doon oh, sa may pinakalikod. Pasensya ka na boss ah. Eh wala eh, puno na talaga yung jeep natin ngayon. Pero sobrang bigat nyo. Kailangan ko muna siguro magpagas. Ito, magpagas muna tayo mga tropa. Yan, magpagas muna tayo dito sa gas station. Ayun oh, oh no, nabawasan na ako ng 70 pesos. Grabe naman. Kailangan talaga natin kumita ng kumita dito. Ayun oh. Kailangan daw natin maka 300 pesos. Oops, may bus. Kailangan natin mag-ingat. Tsaka merong fire truck. Ako, kailangan natin paunahin yan kasi baka mamaya emergency yan mga tropa. Yan, ayan. Kanan tayo dito. Nako, nahulog kami. Oh no. Mga tropa, naubos yung mga pasahero ko simula nung nalaglag ako doon. <laughs> Kailangan pala natin mag-ingat. Oh, bakit meron ditong bulldozer? Ano, makikipagbungguan ka ba sa akin? Jeepney ng Pinas versus bulldozer. <laughs> Uy, di ka pala papalag eh. Uy, binubusinahan na ako mga tropa. Kailangan natin umatras. Oh no, oh no, sorry, sorry. Ito na, atras na ako. Pasensya ka na, kamote ka second driver eh. <laughs> Ayun, dire-diretso to. Ops, tara, tara. Unahan natin yung bulldozer na yun. Oh man, meron dito mga sports car. Kailangan maingat tayo sa pagmamaneho natin dito ah. Kasi kung mapapansin nyo naman, ang daming mga nagkakalat na sports car. Uy, na-overtaken ko yung boy oh. <laughs> Eh teka, ito meron dito ano, ayan. Oops, sorry, sorry. Muntik ko nang masagi yun ah. Eh magpipick up kasi ko ng mga pasahero. You know, sakay na dito mga boss. O, saan ka boss?
Diyan lang ako sa may tabi, boss.
Uy, sa may tabi ka lang. O sige, sige, okay na yan. Tara, bumiyahe na tayo kahit isa pa lang yung pasahero natin. <laughs> At dahil isa lang yung pasahero ko, siguro eh bibilisan ko sa pagmamaneho. Ayun, hoy, Napakatulin talaga ng jeep ko mga tropa, may nitrops. Baka maabutan ako na stoplight. Ayun, 5, 4, 3, 2, 1. Uy, buti na lang hindi ako naabutan ng red light kasi baka mamaya matikitan ako ng mga traffic enforcers. <laughs> Wait lang boy. Uy, ngayon lang ako nakita dito ng motor ah. Kaso nga lang boy, what? Walang driver yung motor. Oh no, ngayon lang ako nakita ng ganito ah. Teka nga lang. Uy, <laughs> invisible yung driver ng motor. Kaso nga lang guys, meron dadaan na bus. Oops, teka, pasensya ka na. Binaba ko kasi na ang motor kanina. Parang wala driver. Pasensya ka na boss. <laughs> Tara na, huwag mo na akong businahan. Naalis na nga, uy. <laughs> Naalis na tayo dito mga tropa. Binubusina kasi ko ng bus driver na yun. Ako, ayoko dyan dumiretso. Dyan ako nahuhulog eh. Atras na lang tayo, atras, atras. Ops, uy, bus, huwag ka dyan, mahulog ka dyan boy. What? Paano nangyari yun? Hindi siya nahulog. Oh man, nakachit siguro siya. Pero sige, okay lang yan, huwag natin pansinin. Uy, bossing, eh pasensya ka na nga pala. <laughs> Eh kasi ikaw lang mag-isa dito ang pasahero ko. Kung gusto mo, magkwentuhan na lang tayo.
Uy, driver, ihatid mo na ako kung saan ako pupunta. Nagmamadali kaya ako.
What? Nagmamadali ka ba? May kipagchismisan pa nga sana ako sa iyo, pero sige, hindi na nga. <laughs> Tara mga tropa, kailangan na natin ihatid to si ano, pasahero natin. May kipagchismisan pa sana, uy. <laughs> Ito, kakanan na tayo dito, malapit na tayo sa pupuntahan mo boss, huwag kang mag-alala. Oops, ito. Naunahan ako sa mga pasahero na. Sige, yaman na kahit naunahan niya ako. Ayan, baba ka na. Teka, di ka ba dito? Oh no, magsasakay pala ako ng mga pasahero. Naku, umuulan. Buti na lang may payong yung mga tao dito, boy. No, kasya pa ba? Uy, mukhang kasya pa ka, no? Wala nang sumasakay sa akin. Ibabiyahe ko na to mga tropa. Let's go! Munta tayo dun sa may bababaan nila, no? At least, nakadami na tayo ng pasahero. Napuno na natin yung kabilang side. Ay, ang daming mga tao. Muntik na ako dumasagi. <laughs> Pag nakasagi ako dun, baka kulang pa yung kikitain ko dito sa pamamasada. <laughs> Eh, tara, tara, ito na. Malapit na tayo magbaba. Oh, sa kanto lang ba kayo? O, ito, dito na kayo bumaba. Yan, baba na kayo. Meron pang pasahero. Naku, mukhang pupunuin ko pa yata ito ah. Lahat nakapayong kasi sobrang lakas ng ulan. Oh no, tropa, dalawa na nakasabit. <laughs> Naku, dalawang nakapayong nakasabit sa may jeep natin. Pasensya na talaga kayo mga bossing. Sige na, dadalian ko na para makaupo na kayo dito sa may loob para di na kayo dyan nakasabit. Oops. Oh no, ano nangyari? Nasira pa yung ating jeep. Oh no. Teka nga lang, bakit naman ganun? Tignan nyo guys, oh, umuusok yung jeep natin. Eh, chinek ko naman to kanina bago ako bumiyahe. Eh, ayos na ayos pa naman ang makina. Bakit naman ganun? Habang sobrang dami ko ng mga pasahero, punong-puno na at may mga nakasabit pa. Nabutan pa ako ng sira ng makina. Hoy mga boss, pasensya na ako matatagalan. Eh, aayusin ko lang yung ano ko, jeep ko. Umusok kasi bigla.
Okay lang yung bossing. Sige na, ayusin mo na. Maghihintay kami dito.
Yun, buti na lang mababait ng mga pasahero ko, no? Pasensya na talaga kayo. Tara tara, ayusin muna natin tong jeep natin. So, kung kailangan natin gawin, eh buksan natin tong hood. Ayun, oh, Nausok talaga yung makina ng jeep na to. Siguro luma itong pinairam sa atin. <laughs> Pero sige, sige, tara, ipipix na natin to. Ayun o. Yan, ipix mo na yan, boy. O teka, yun, nawala na ang usok. Tara, tara, isara na natin. Sabihin natin sa mga pasahero, okay na. Mga pasahero ko, okay na yung jeep natin, makakaalis na tayo.
O sige sige, manong driver, pakibilisan.
Tara mga tropa, buti na lang mababait at mga considerate yung mga pasahero natin, no? <laughs> Eh, no, dalawang nakapayong talaga sa likod. Oh no, mali yung daan ko, baka malaglag tayo dyan, mali, mali. <laughs> Umatras tayo, dun tayo sa may kabilang terminal magbaba ng mga pasahero natin, guys. Ayun no, nitro! Bilisan na natin para makauwi na tong mga ano, naghahantay nating pasahero sa bahay nila, no? <laughs> Naku, naku, buti na lang hindi masyadong traffic kahit umuulan. Hops, hops, uy, may nakamotor, iwas tayo dyan. Nice, ito na, ito na, malapit na tayo magbaba. O, yung mga malapit dyan at mga bababa, ayan na. Ayan na boy, magsibaba na kayo. Teka, bakit walang nababa? Di ba kayo dito? Naku, naku, wala atang gustong bumaba doon mga tropa. Kailangan yata sa ibang lugar. <laughs> Sige, sige, maglibot-libot lang tayo, ikot-ikot tayo. Di kasi natin kabisado kung saan eh. Naku, dead end. Ay, ikot-ikot na ako dito ah. Nauubos na yung gas ko. Dapat magdagdag kayo ng pamasahe. <laughs> Sige na nga, hayaan mo na. Umuulan naman eh. Pagbibigyan ko na kayo, kaya kumana na ako dito. At dedire-diretsuin ko na guys. Yun, yung kabilang istasyon, yung color green na parang logo. Diyan kasi tayo magbababa. Kaso inabutan naman ako ng stoplight. <laughs> Kailangan sumunod tayo sa may ano, batas trapiko, no? Para hindi tayo matakitan. Teka, ayun, green light na. Tumuloy na tayo mga tropa. Let's go. <laughs> Buti na lang masunurin tayong driver. Kung hindi, naging kamote tayo doon. Huhulihin tayo ng pulis. Magbabayarin pa tayo. <laughs> O teka, o, sino dyan ano? Dito sa may kanto. May bababa ba rin sa may kanto? Ayun, meron bumaba. Sabi, oh yeah, stop. <laughs> Yun, may nagbayad na sa atin mga tropa. Tara, maghanap pa tayo ng bababaan. Isa na lang yung nakasabit sa may likod natin. No, goods yan. <laughs> Pasensya na kayo ito, buti wala nang umuulan. Kaso nga lang boy, sobrang traffic. <laughs> Baka nasa EDSA na kami, kaya napaka-traffic. Buti na lang kamote yung driver na to, no? Sumisingit-singit, parang motor lang, oh. <laughs> Tara, tara, let's go, let's go. Oh, naku, stoplight na naman mga tropa. Kailangan huminto tayo kapag red light. Ayan, 17, 16, 10. Ayan, okay lang ba kayo dyan mga pasahero ko? Kung naiinip kayo, magsibaba na kayo. <laughs> 7, 6, uy, may nakamotor sumisingit. Boy, singit tong motor na to ah. Ayun, nag-green light na mga tropa. Tara, let's go. So ito nga mga tropa, medyo malayo yung ano, iikutan natin nito kasi yung daming mga barriers oh. Pero kakaliwa na tayo dyan. Ayan. Oops, sinong bababa sa inyo dito? Baka, ay, sabi yun, dito na lang po. O sige, sige, ayan, igigilid ko lang. Yan, makababa na. Yun, nice one. Salamat sa pasahero na yun mga tropa. Let's go, let's go. Magkano na tayo? Di ko alam kung magkano. Ang hirap magbilang ng pera kapag nagmamaneho ng jeep. Baka mamaya bigla tayong eh. <laughs> Kaya wag tayo magbibilang ha. Pumunta lang tayo doon, oh. Teka, grabe, sobrang lakas naman ng usok ng tambutso ng jeep na to. Baka mamaya magkasakit na yung mga pasahero mo ha. Sobrang lakas na ng usok. O, tingnan nyo guys, sobrang itim pa. Masama yan sa pollution. <laughs> Oh man. Kaso nga lang guys, teka, magpapagas muna tayo. Maubusan tayo ng gas. May mga kinita naman na tayo kanina eh. Habang nagmamaneho tayo, may mga nagbayad na nung nagbaba sila. Ops, tao, bakit naman inabutan pa ako ng sira ng makina dito sa mega station? <laughs> Ang malas naman talaga mga tropa. Teka, ayusin ko nga muna to. Pangalawang ayos na natin to eh. O sige na, ipix na natin yan mga tropa. Ayan, ipipix ko na boy. Nice one, wala nang usok. Isara na natin to. Sumakay na tayo sa jeep. At syempre, magpapagas na. Di na tuloy. Yan, magpagas na tayo mga tropa. Yun oh. Oh, nabawasan na naman ako ng 86 pesos. Kanina pa tayo bumabiyahe, konti pa rin nagbabayad. Puro na lang panggas ah. <laughs> Wala nang kita. Ops, may nakamotor. Ako, kamote yun ah. <laughs> Dire-diretso, di man lang nagtitingin kalsada. Pero giya mo na, ops, dire-diretso na to mga tropa. Kailangan natin magbabalo sa may dulong istasyon. Ibabiyahe ko na sila. Ops, teka, naka-red light na. Teka, kamote to ah. <laughs> Gusto pang tumuloy kahit naka-red light. Nako, nako, wag mong gagawin yon. Baka gusto mong mahuli at matikitan. Yung kinikita mo dyan sa jeep, mababawasan yan. Sige ka. <laughs> So ito nga matropa, malapit na mag green light no. 5 seconds na lang at ano, oh, bubusina boy. Aba, busina kayo ng busina mga kamote kayo. Sige, karerahan pala. <laughs> Ops, nako, di na pala. Ito na kasi yung ano, ayan, magbababa na ako dito. Ops, may sumakay pala. Oh man, <laughs> grabe, sobrang dami ko ng mga pasahero guys. Hindi pa bumababa yung isang nasabit dito na nakapayong. Baka mamaya nangangawit na to boy. <laughs> Naku, pasensya ka na talaga para. Ops, ops, teka, nasiraan si pare oh. <laughs> Nasiraan si pare. Teka, magbababa na rin muna ako dito. Uy, aba, naunahan ako na itong pasahero na to ah. Ayan, buti na lang may nauna tayo. <laughs> Nung puno na naman yung jeep ko, mga tropa. Nakikipag-unahan kasi itong Christmas light na jeep na to eh. Grabe, sobrang lakas na talaga ng ulan. Siguro dito muna kami sa mega station magpapatila, no? Teka nga lang mga boss, sobrang lakas talaga ng ulan. Kawawa yung mga nakasabit dito, mababasa sila. So mamaya ako na lang ipagpapatuloy yung biyahe kapag medyo tumila na at nawala ng pagbaksak ng ulan. So yung mga tropa, kung nag-enjoy kayo, huwag niyo kalimutang i-like yung ating video ha. At kung gusto mong sumakay sa jeep ko, huwag mong kalimutang i-subscribe, okay? Para katabi pa kita, ikaw taga-abot ng mga sukli. <laughs> So yun lang boy, let's go!